Kairing, for today's video, mag-storytelling lang ta ron, mga kairing, no? So, magtatagalog na lang ako para mas maintindihan ng lahat. Diyos ko. Kala mo naman, dami nating viewers. <laughs> Feeling! O, di ba? Walang masama mangarap. Di ba? Hindi masama mangarap. Malay mo, bigla tayong maging 1 million. <laughs> So, mga kairing, kukwento ko lang, no? Since 11 years na ako naging yaya ng mga bata, na pagdating ko dito, isa, isa pa lang, yung panganay pa lang yung anak, 1 year old, tapos yung pangalawa, nasa tiyan pa lang ni <laughs> madam noon na 2 months. Until now, ako pa rin yung yaya nila. Kaya iniiwan-iwan lang kami ng boss ko sa bahay. Minsan uuwi sila 1 weeks, 2 weeks, ayan, kahit saan-saan sila napupunta. Ba Saudi man o Kuwait, iniiwan ako. Ako lang mag-isa. So ito yung struggle ko pag iniiwan ako, mga kairing, no. Ito yung magkakasakit yung mga bata, lalo pag winter. Sabay-sabay sila nagkakaubo, nagkakalagnat, tapos hindi ako nakakatulog. Okay lang yung mga medyo malaki na, yung panganay, pangatlo. Ang hirap talaga yung nasa bunso at saka yung kasunod ng bunso. Kasunod ng bunso? O nasundan ng bunso? Ang gulo. Basta yun, yung pinakamaliit, yun ang mahirap, yung dalawang lalaki. Nagsabay-sabay silang magkakasakit kasi nga tulad ngayon, sabay-sabay silang nilagnat for 3 years, 3 years, 3 days ata. Grabe naman 3 years. Uy, uy. Di ba? 3 days, sabay-sabay silang may lagnat. Ganito yon, pag umaga, gumagaling. Pag tanghali, gumagaling. Pag palapit na yung gabi, yung malapit na matulog, doon bumabalik, umiinit na naman kahit anong hilot na yung ginawa ko, no? Ang dami ko nang dinalang haplas dito, may Efficascent na, may ano-ano pa. Kahit ano nang haplas, ginawa ko na. Kahit di ako marunong manghilot, talaga, hinilot-hilot ko na. Baka mamaya matsambahan ba natin ba, you know? <laughs> So, yun mga kairing. Ang struggle talaga pag ano, magkakasakit sila sabay-sabay. Kasi nga, ako nga lang mag-isa, wala akong matatawag dito. Tapos kapitbahay namin, sister ng boss ko, medyo malayo-layo pa, ilang lakad pa. Tapos di mo naman agad-agad matatawag yun, di ba? Tapos takot rin sila pag nagkasakit yung bata, hindi daw sila marunong. So ako lang talaga inaasahan. Ang hirap kasi papakarga yung isa, nagpapalambing yung isa, iiyak din yung isa, gusto rin magpalambing. Ano magawa ko? Diyos ko. Katawan ko lang naman yung malaki, pero ang kamay ko dalawa lang talaga. Panghawak sa isa, pang ganyan yung isa. Eh, wala nang extra kamay, di ba? Buti sana kung itong katawan ko extra kamay din, eh, hindi naman. Kaya nahirapan ako. Pag umiiyak yung dalawa, tapos sabay-sabay sila magpapalambing, no? Parang iniisip ko tuloy, ano ba to? Nagsi-anak-anak lang sila, tapos inasa lang sa yaya, di ba? Pero okay lang naman sa akin, kahit papano. Kaso ayaw ko lang talaga yung the way na nagkakasakit sila sabay-sabay. Kasi nga nahirapan nga akong alagaan sila sabay-sabay, di ba? Lalo pag yung maliliit na, iyak yung isa, iyak din yung isa. Nung isang araw, sinigawan ko silang dalawa kasi parang nababaliw na ako. Anong oras na yun, nagising sila? Nung gabi na yon, mga 9, 11 PM, Pinatulog ko na yung mga bata, tulog na sila. Pagdating ng mag-aalas 2 ng madaling araw, <laughs> nagising yung dalawa kasi nga ang init nila. So, di ko maintindihan kung sino unahin ko. Umiinom naman sila ng gamot kahit na madaling araw, pinapainom ko. Tapos, ayun, yung isa umiiyak, isa din umiiyak, hanggang umabot na lang ng mag alas 6 na ng umaga, di pa sila tulog. Pikit konti, iyak na naman. Pikit konti, iyak na naman. Hanggang ako wala ring tulog kasi ayaw ko ring matulog. Kasi nga, iniisip ko paano sila, baka mamaya humihinga pa ba? Ganyan yung nasa isip ko eh. <laughs> Kinakabahan ako, sabi ko, baka mamaya hindi na humihinga, ganyan. Kaya maya't maya, tinitignan ko kung humihinga pa. Ganyan yung ano ko as ayaya, no? Tapos ayun, sa sobrang galit ko, naasar na ako na parang aburido na yung utak ko kasi antok ako. Tapos parang nanginginig ako kasi nakalimutan ko palang maghapunan. Ay, Diyos ko ba naman, kahit sa taba natin, eh, kailangan pa rin natin kumain. Hoy! Di ba? Kaya yun, sinigawan ko sila. Sabi ko, galit na ako ah. Papaluin ko na yung mga puwet nyo. Pag ayaw nyong tumigil. Ayan, kayong dalawang bata kasi na lalaki, pag once nagalit na ako, mataas na yung boses ko, alam nila galit na ako noon. Kaya yung panganay, tumigil na siya. Yung bunso naman, medyo tumahimik ng konti, pero nandyan pa rin yung iyak ng konti. Tapos maya-maya, bumangon yung bunso, niyakap niya ako, tapos kinis niya ako. Nakonsensya tuloy ako. <laughs> Diba? Hindi naman talaga ako ano sa bata na ayaw ko sa bata. Kasi gusto ko talaga alagaan. Mas gusto ko alagaan yung bata kaysa mag-ayos-ayos sa bahay. Diba? Alam ng boss ko yan na sa bahay makalat ako. Makalat talaga ako. Tamad ako mag-arrange-arrange. Pero sa bata, mas maalaga ako. Kasi nga, mas gustuhin ko pang wala akong tulog. Mas gustuhin ko pang ako yung pagod. Basta yung bata, talagang naasikaso ko. Pagdating sa bahay, hindi ako aasahan ni boss ko na talagang completely arrange yan dyan. No, nagwawalis naman ako, nagpupunas-punas, nagmamap-map. Pero yung talagang bagay-bagay na pag sa tingin mo nakaayos lahat, hindi ko talaga magagawa yan. Kasi tinatamad ako, ewan ko ba. Parang mas gusto ko makipaglaro sa bata, lambingin yung mga bata, alagaan yung mga bata, ganyan. Kaysa mag ano-ano ako sa bahay, no? Yun lang, ang hirap. Naranasan nyo ba yun, mga kairing? <laughs> Sa 11 years na kasi ako dito, hindi ko man lang naranasan na nagkasakit yung mga bata na katabi ng boss ko. Ayaw nila. Ewan ko ba sa kanila. Uy. Tapos pag nagkasakit yung mga bata, ayaw din lumapit sa kanila, sa akin lahat. Di ba? Kunyari, uuwi yung boss ko galing trabaho, tapos masama yung pakiramdam ng mga bata. Instead na natutuwa sila, dumating yung tatay nila or nanay nila, wala. Sa akin lang, nakayakap. Parang mas feel nila siguro yung care ko, di ba? Kasi alam nyo naman yung mga tao dito, porket may katulong, porket may yaya, porket may maid, o et cetera. Parang sa kanila, alis. Mag-hi sa anak, mag-kiss sa anak, tulog. Pagkagising, kain, alis. Ganyan yung buhay nila eh. Parang wala sila gaanong time sa mga anak nila na Ilaro-laro nila ba o lambingin nila. Kaya siguro yung mga anak nila pag may sakit, parang nafe-feel ng mga bata, ah, dito ako kay Yaya, kaya mas inaalagaan ako nito pag may sakit ako. Pag tatabi ako sa kanila, ayan, nagsihilikan lang yung mga boss ko, pero yung mga alaga ko, wala na. May time pa nga na nahuli ako ng boss ko na nakaupo lang ako, nakasandal ako sa pader, tapos yakap-yakap ko yung anak niya noon na nagkasakit, yung pangatlo. Nung tatlo pa lang yung anak nila. Tapos nagkasakit yon, yakap-yakap ko, nakatulog na ako, nakasandal na ako sa pader. Sakit-sakit na ng likod ko. Tapos umaga na pala kasi yung bata nga ayaw magpababa. Tapos ginising ako ng boss ko, sabi ng boss ko, "Gising ka na, ako na magbantay, matulog ka na." Ay, sus ko, ako na magbantay, umaga na nga, di ba? Parang mabait naman yung boss ko. Wala naman akong karireklamo sa ugali ng boss ko. Kasi yung boss ko talaga, kahit na pangalawang asawa niya niyan, hindi siya nagbago. Kumbaga, naramdaman ko pa rin naman na siya pa rin yung dati. <clears throat> Hindi siya bastos, maalala sa katulong. Pag may umiiyak na ako tapos may gusto akong sabihin, pinapakinggan niya ako. Tapos lalo pag may problema ako, tinatanong niya ako, ba't malungkot, ba't ganyan, anong nangyari, ganyan. Tinutulungan ako ng boss ko. Tapos, yun nga lang, yung nahihirapan lang ako pag nagkakasakit yung mga bata. 'Di ba? Kasi hindi ko alam kasi kung anong gagawin ko pag sabay-sabay sila. Kaya pagdating naman sa kasama, hindi rin ako komportable pag may kasama ako, lalo na siguro pag ibang lahi. Kasi ewan ko ba, mas gusto ko pa rin mag-isa kasi nga parang control ko yung trabaho, alam ko anong paano ko gagawin. Kasi siguro pag may kasama ako, tapos hindi ako satisfied sa mga gagawin, baka siguro mag-aaway lang kami, no? Parang ganun. Ewan ko ba, ang gulo ko. Kaya nahihirapan ako pero ayaw ko ng kasama. <laughs> Mas gusto ko mag-isa, ewan ko ba. Tapos, ewan ko basta ganun, kasi uso kasi yun ngayon yung magkakasama tapos magsip-sip-sip-sip ba, lalo na pag kapwa mo rin Pilipino, di mo rin maiwasan, eh, di ba? Tapos pag ibang lahi naman, lalo na yung ibang lahi na mga ex-abroad na, piling amo din yung mga yun. Eh, ayoko naman. <laughs> Kaya nagtsatsaga lang talaga ako dito eh, no? Pero masaya ako sa trabaho ko kahit papano kasi nasanay na ako pag wala sila dito, ako na yung nag-aano ng bahay, anong gagawin ko, paano ko pakainin yung mga bata, paano ko anuhin yung bahay. Eh, yung boss ko, kahit mga 2 weeks yun nawawala, ni hindi yun magtanong. <laughs> Ano, kumain na yung mga bata? Kumusta kayo dyan? May ano pa ba kayo? Ay, Diyos ko, hindi yan nagaganon yung boss ko. Ako mismo magsasabi na kunyari, "Oh, bossing, padalhan mo na kami dito ng grocery. Wala na kaming itlog, wala na kaming yogurt, wala na kaming tinapay, wala na kaming biskwit, wala na akong ipapakain sa mga anak mo almusal." Ako pa magpaganyan. Ayun, hindi talaga yun magsabi, "Oh, Jean, ano, wala na kayong ganito, magpapadeliver ako." Walang ganyan, mga kairi.
<laughs> Nakakaloka. Kaya parang yung boss ko rin siguro, kampante din siguro siya na kahit papano, hindi ko pababayaan yung mga anak niya. Yan siguro yung nasa isip niya. Kasi masaya din naman ako kahit papano kasi nagtitiwala sila sa akin, di ba? Doon lang ako nahirapan pag nagkasakit. Lalo pag nagkasakit yung mga bata. Yung sa feeling ko lang ha, yung malala na, tapos di pa nila ipapacheck up. Naku, sisigawan ko kaya yung boss ko. Ano ba? Papacheck up niyo ba to? Pag nawala tong anak niyo, huwag kayo magsisi ha, huwag kayo magsiiyak-iyak. Ganyan ako pag nagalit ako sa kanila. Tapos, yung boss ko tatawa lang, sabihin niya sa akin, papacheck up na tayo, kay galit na yung katulong, galit na yung yaya. Ayan, papacheck up na yung mga alaga ko. Baga pinapakinggan niya yung sinasabi ko pag alam ko sa sarili ko na malala na, pag nag-suggest na ako na pa-check up niyo na, papacheck up niya na agad. Ayun lang yung kinagandahan ng boss ko kasi nga nakikinig siya kung anong sasabihin ko, lalo pag suggestion ko about sa mga bata, lalo pag nagkasakit na, nagkaano na. Yun lang kwento ko. <laughs> Naboboring lang ako kasi yun nga, wala pa rin dito yung boss ko kung kailan uuwi yan. <laughs> Diyos ko. Nag-honeymoon pa rin sila hanggang ngayon, no? Magdadalawang taon na silang mag-honeymoon ng pangalawa niyang asawa. Hanggang ngayon wala pa rin nabuo. Tapos ayun, ako pa rin yung pinabayaan <laughs> sa mga bata dito. Anim-anim na nga to, dadagdagan niya pa sa bago. Diyos ko, kalkaloka tong boss ko. <laughs>